Kamusta mga ka-hunter? Sa video na ito ay tatalakayin natin ang chapter four hundred one. Matapos ang mahabang hiatus, bumalik na ang manga na Hunter x Hunter sa chapter four hundred one kung saan isiniwalat ang lihim na plano ni Beyond Netero. Pero bago tayo magpatuloy ay inaanyayahan ko kayo na mag-follow sa ating Bilibili channel. Dito ay nag-upload ako ng mga exclusive content patungkol sa Hunter x Hunter at sa iba pang anime na ating tinatalakay. Ang Bilibili Apps ay isang legal na platform na may mahigit dalawang libong lisensyadong anime. Kaya kung nais mong manood ng mga paborito mong full anime episode lalo na ang Hunter x Hunter, I suggest na panoorin ito sa Bilibili Apps. Ilalagay ko ang links ng kanilang website at download apps sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating walang sawang patuloy na sumusuporta. Ang chapter four hundred one na may pamagat na Moonlight. Sa room one thousand fourteen, inimbitahan ni Kurapika ang midfielder ni Tobepa sa silid ni Wubel para mag-usap. Nakita ni Purikov na pumasok si Longhi at alam niyang Nen user itong si Longhi kaya siya ay nagtataka kung ano ang pakay nito. Sinabi ni Longhi kay Kurapika na mayroon siyang Nen kaya't walang dahilan para maghinala at hindi siya ang may-ari ng silent majority. Ang kakayahan ni Longhi ay transparent speech, isang conditional na manipulation, paglikha ng kontrata at pagbibigay ng voluntaryong target na may pagpirma. Maaaring magbigay ng kapangyarihan o maglimita sa kilos ng target. Nais ni Longhi na pumirma si Kurapika sa isang kasunduan sa pakikipagtulungan kay Prinsipe Tobepa upang matiyak na magiging maayos ang plano. Hindi alam ni Tobepa na Nen users itong si Longhi. Hindi tiyak ni Kurapika kung ang negosasyon ay isang patibong, kaya siya ay nagtutok ng baril at gumamit ng dowsing chain upang tiyakin kung nagsisinungaling ba itong si Longhi. Sinabi ni Longhi na ang kanyang mga kakayahan ay parehong may pangako at may limitasyon at kinakailangan ng matapat na paliwanag para sa anumang mga layunin. Talagang nais ni Longhi na gamitin ang kanyang mga kakayahan at nangako siyang bibigyan pa si Kurapika ng higit na kapangyarihan para sa tunay na layunin. Tinanong ni Kurapika kung ano ang tunay na layuning iyon. Sinabi ni Longhi na siya ang tunay na anak ni Beyond Netero na ikinagulat ni Oito, Bill at Kurapika. Tatlumpung taon na ang nakakalipas, naglagay si Beyond ng mga batang sundalo sa Kakin upang magpakasal ng peke. Ang mga anak na ipinanganak mula sa mga kasal na ito, kabilang na si Longhi, ay mga anak talaga ni Beyond Netero, ngunit pinalaki ng mga kinikilalang magulang nila at pinag-aral sa Royal Military School. Ang prosesong ito ay ginagawa sa tuwing may bagong prinsipe na ipinapanganak. Ang mga batang ito tulad ni Longhi ay sumali sa Royal Armies at nagbabantay sa mga prinsipe at lahat sila ay may nen na mula sa kapanganakan. Si Longhi lamang ang pinalaki ng kanyang mga magulang na ipinaalam ang kanyang tunay na pinagmulan. Nang lumaki, Natuklasan ni Longhi at ng kanyang kapatid sa ibang ina na si Mahaka na ang kanilang kakayahan sa Nen ay side effect ng pagiging Nen-triggered mula kay Beyond Netero. Matapos isagawa ang ritual sa Middle Lake kasama ang mga prinsipe, natuklasan ni Longhi at Mahaka ang mga mata sa ilalim ng kanilang dila na isa palang sumpa. Naniniwala si Longhi na ginawa silang cursed object ni Beyond Netero, isang sumpa na nagiging aktibo pagkatapos ng kanyang kamatayan upang sirain ang mga partikular na target. Si Longhi ay isa sa mahigit sa sampung malalakas na sumpa at may iba pang sampu na mahihinang sumpa. Parehong grupo ang may intensyong patayin ang mga prinsipe ng Kakin. Hindi alam ni Longhi kung sino ang papatay sa alinmang prinsipe. Sinabi ni Kurapika at Bill na nais ni Beyond na tiyakin ang pag-upo sa trono ni Prinsipe Benjamin, ngunit hindi sumasang-ayon si Longhi dito dahil naniniwala siyang isa sa mga prinsipe ang anak ni Beyond Netero. Papatayin ng prinsipe na ito ang lahat ng iba pang prinsipe upang ang kanyang anak ang makoronahan. Kinumpirma ni Oito na ang makakasali lamang sa Succession War ay kailangan ay anak ng asawa ni Haring Nasubi at hindi kinakailangang magkaroon ng kaugnayan sa dugo kay King Nasubi Huyguru. Nilinaw ng kasunduan sa pagitan ni Kurapika at Tobepa na hindi nila aatakihin o makikialam sa mga prinsipe, hari o sundalo ng isa't isa. Ang kontrata ay otomatikong magre-renew ng isa pang linggo kung ang kinatawan ni Tobepa ay nasa room one thousand fourteen bago mag alas nuwebe ng umaga sa susunod na linggo. Kung nilabag ang parusa ay isang linggo ng enforced Setsu. Ang task ni Kurapika at Longhi ay hanapin ang anak ni Beyond bago umurong si Tobepa o hanggang may natitira pang dalawang prinsipe. Ang tunay na layunin ni Longhi ay hanapin at personal na patayin ang anak ni Beyond Netero. Nakita ni Purikov si Longhi na lumabas at walang senyales ng laban. Sinabi ni Purikov na umiiyak ba siya o ano ang nangyari doon. Ang huling eksena ay ipinakita si Beyond kasama si Kansai na nagbabantay sa kanya. Gusto pang humiram ng mga libro ni Beyond, ngunit tumanggi si Kansai at sinabing basahin muli o isulat ang mga libro sa sarili. At nagsalita si Beyond. Aniya, gusto kong makipag-usap sa isang tao. Maaari bang dumating ang taong iyon upang makita ako? At dyan na nagtatapos ang chapter four hundred one. Ano ang tunay na layunin ni Beyond? Mabilis na nagbabago ang bagay-bagay sa loob ng barko ng Black Whale. Ang susunod na kabanata ay magbibigay ng mga pahiwatig tungkol sa galaw ng mga prinsipe at kay Senritsu. At para sa buod ng chapter four hundred one, dito ay ibinunyag ang mahahalagang detalye tungkol sa estratehiya ni Beyond Netero. Si Longhi na bodyguard ng ikalimang prinsipe ay lumalabas na anak ni Beyond na nagkaroon ng maraming anak sa mga babae sa Kakin upang ma-infiltrate ang pamilya ng mga maharlika.
Ang lahat ng anak ni Beyond ay ipinanganak na may Nen at isinumpang patayin ang mga prinsipe pagkatapos ng kanyang kamatayan. Nag-alok si Longhi ng kontrata kay Kurapika para makipagtulungan sa paghahanap at pagdurog sa iba pang anak ni Beyond na nagtatago sa mga prinsipe.